Ayan guys, ah, dahil ho sa sobrang init ho rito, eh, yung palayan, hindi na ho nakapagbubunga. Ayan, nasusunog na ho dahil sa matinding init. Kaya kung titingnan ho natin, ayun, makikita ho ninyo gaano kalaki ho yung biyak ng lupa. Ayan. Dahil ho sa sobrang laki ho ng mga biyak at dahil na rin ho sa sobrang init na nararanasan dito ho sa Zamboanga del Sur. Ayan, makikita ho natin. Ito ho ay palayan, hindi ito damuhan. Yun.
Kawawa talaga ang mga may-ari niyan.
Ayan, patay na ho lahat yan. Dahil ho sa sobrang init na nararanasan.
Pero sa ibang dako naman ng Mindanao, lalong-lalo na sa Davao de Oro, eh malakas ho ang buhos ng ulan at nagkakaroon ng pag-landslide kung kaya ang ibang mga tao doon ay natatabunan na ng lupa, ah, kumikitil ng buhay. Pero dito ho sa Mindanao, dito naman po sa parte na rito, ay sobra namang napakainit. At makikita ho natin sa mga palayan ho nila, oh, ayun ho, tingnan ho ninyo, sinusunog na nga yun.